Hello, good evening. Pag-usapan po natin muli itong tungkol sa bagong presidency ng Senado. Alam niyo, napansin ko dito kay nagbitiw or tinanggal na dating Senate President Migz Zubiri. Ang napapansin ko po, masyado siyang bitter. Napaghahalata ang pagka sobrang bitter. Marami siyang sinisisi, marami siyang sinusumbatan, pero natutuwa din siya doon sa kanyang, according to him, na dumikit sa kanya, sumuporta sa kanya hanggang sa huli. Yun nga pong mga committee chairman na nagsipagbitiw, nagsipag-resign, sumabay sa kanya. Ang isip ko lang, bakit? Bakit sila nagsipag-resign? Hindi ko po magets, hindi ko maintindihan kung bakit sila nagsipag-resign. Sila ba ay handpicked ni Migz Zubiri na mamuno doon sa kanya-kanyang mga kani-kanilang mga komite? Na dahil sa pagtanaw ng utang na loob, dahil si Zubiri ang naglagay sa kanila doon sa mga posisyon na yon, ngayon na si Zubiri ang, sabihin na natin, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, no? Wag na tayong mag-sugarcoat. Siya po ay nakudeta. <laughs> Pakunwari lang niya, resign, resign. Nag-resign kasi natunugan niya na napagkaisahan na siya na talagang tatanggalin. Kaya inunahan niya. Para nga naman siyempre, graceful exit. Ngayon, ang tanong ko doon sa mga nagsipag-resign, bakit? Bakit kayo nagsipag-resign sa inyong mga komite? Dahil sa kayo ay, dahil sa suporta, pagpapakita ng suporta kay Zubiri? Bakit? Kay Zubiri ba kayo naglilingkod? Tanong lang. Si Zubiri ba ang amo nyo? Hindi ba kaya kayo nandiyan dyan sa Senado kung ano man ang mga posisyon ninyo dyan na hinahawakan, hindi ba ang pinaglilingkuran nyo dapat ay taong bayan? Bakit ngayon bigla kayo, sinasabi ni Zubiri na nagpapasalamat siya doon sa mga dating, minention pa niya lahat eh, yung mga dating heads of committees na kesyo Kumampi sa kanya, kaya nagsipag-resign. Oh, mag-resign man kayo, mayroon namang ipapalit. Pero ang malaking tanong po ay bakit? Bakit magbibitiw? Dahil lang sa tinanggal, nag-resign or tinanggal yung Senate President. Parang ang labo. Tapos ang isa pa pong napapansin ko kay Zubiri, panay ngayon ang pa-interview niya. Okay? Panay ang pa-interview. At ano ang mga sinasabi? Ang daming sinasabi. Na, alam nyo, napaghahalata lang na hindi ka talaga great leader. Mababaw. Mababaw kang tao. Porke tinanggal ka, marami kang mga pinagsasasabi na kesyo tinraidor ka. Biruin mo tatawagin mong tinraidor, mga dating kaibigan, tinraidor ka. Siguro ko yung mga bumoto na yon para kay Chiz Escudero, malay mo, iniisip nila ikabubuti ng Senado. Kaya sila pumirma para matanggal ka. Dahil hindi ka na marunong, hindi ka naman marunong, wala kang kwentang leader. Oh, to be blunt about it. Ngayon sasabihin mo na traidor, bakit ano ang ibig mong sabihin, Migz Zubiri? Barkadahan kayo dyan? Na kahit hindi ka na pwede, kahit na katanggal-tanggal ka ng tao, dahil ikaw ay isang weak leader, hindi ka marunong mamuno, you're powerless. Tapos ngayon, porke gusto ng mga kasamahan mo na palitan ng liderato, maghanap ng mas karapat-dapat sa tingin nila. Nagagalit ka. O, sabihin mong hindi. Bitter. Biruin mo kasamahan mo kung talagang tinuturing mo na mga kaibigan itong mga kasamahan mong senador na, okay, dati kaibigan, marapat ba naman na i-broadcast mo sa publiko na tinraidor ka? So, ang ibig sabihin, kayo mga senador, traidor? Dahil dyan sa sinasabi mo? Mga kababayan, hindi ba? Hindi ba napakasama ng bunganga nito ni Migz Zubiri eh. Buti nga natanggal ka eh. Biruin mo magkakasama kayo dyan, B24 kayo dyan, kukunti lang kayo dyan. Tapos magtatrabaho kayo sa isang opisina, magkakasama kayo dyan. Tapos may samaan kayo ng loob. Kumusta na yung trabaho ninyo? Kumusta yung pagtatrabaho ninyo para sa bayan?
Personalan eh. Pinepersonal mo yung pagkakatanggal sa'yo. Hindi mo ba naisip, Migz Zubiri, na dapat ka lang na talagang tanggalin? Ngayon tatawagin mong traidor yung mga bumoto against you, mga bumoto in favor of Senator Escudero? Traidor ba? Traidor talaga ang term. Wow! Migz Zubiri, kung ako sa'yo, tigilan mo yung pagpapa-interview, pagpapa-press conference na hindi maganda ang mga lumalabas dyan sa bunganga mo. Ngayon, kitang-kita na naghahasik ka ng divisiveness. Kaysa sinabi mo na mayroon kabilang grupo, mayroon kang sariling grupo, oposisyon, oposisyon. Ano ba kayo? Anong klaseng mga pagtatrabaho yan? Magkukontra-kontrahan kayo, imbis na magtulong-tulong kayo, di ba dapat magsipagtulong-tulong? Hindi yung may dalawang grupo, yung kabilang grupo, yung grupo niya, grupo ko. Ano yan? Ganyan ba kayo? Sinasahuran kayo ng taong bayan tapos ganyan ang mga inaasal ninyo? Mayroon naman talaga dyan eh. Sabihin na natin talagang nag-traidor. Yung pinasalamatan pa ni Migz Zubiri dahil akala niya bumoto para sa kanya. Yun pala ay hindi. Kaya umiiyak dahil nagigilty. Oh. Pero sa totoo lang, mas nakabubuti yung ginawa niya kahit na nag-traidor siya sa'yo. What if mas magaling na leader itong si Chiz Escudero? Hindi natin alam. We still have to observe him. Baka mas maigi, mas mabuti siya o baka mas worse. Titingnan natin. Pero ang hindi talaga maganda sa nangyayari sa ngayon, ito pong si Migz Zubiri, mga kababayan, ang daming lumalabas sa bunganga na hindi katanggap-tanggap. Bakit hindi na lang ang haba ng speech, masyado mo namang inaano yung mga kasamahan mo na nagpapakita ka ng sama ng loob mo? Sana inisip mo, Migz Zubiri, na bakit ka nila gustong tanggalin? Baka mayroong something is wrong with you, with how you work, how you lead. Pati Malacanang dinadamay mo.
Kesyo, hindi mo lang diretsahin na baka nangialam si Presidente. Na kesyo yung tungkol dun sa People's Initiative. Parang inaano mo eh, yung sarili mo eh. Pinapabango mo ang sarili mo sa harap ng mga tao. At yung ginagawa mo, parang sinisira mo tuloy diyan sa pagsasangkot mo. Although hindi mo diretsahang binanggit, pero doon pa rin yun eh. Isinangkot mo yung Malacanang, isinangkot mo si Pangulong Marcos. Kesyo na hindi ka sumunod sa instruction ng powers that be? Sino yung powers that be? Hoy, Migz Zubiri, tumigil ka. Hindi mo na lang tanggapin sa sarili mo na ikaw ay isang mahinang nilalang. Kaya ka tinanggal ng mga kaibigan mo. Kahit kaibigan mo nga eh. Sinabi mo na tinuring mong kaibigan pero kumontra din sa'yo. Siguro nga kailangan ka na talagang palitan. Pwede ba? Yung mga pinagsasasabi mo, nakakasama tuloy, sumasama tuloy, mga kababayan, itong mga pinagsasasabi nitong Migz Zubiri na ito para lang bumango siya. Para maging maganda ang imahe niya. Sinisira niya yung imahe ng mga kasamahan niya. Therefore, ng buong Senado. Na kesyo kayong mga senador dyan, eh, mga traidor. Na kesyo, ewan, childish. Childish, yes. Kung sino-sino ang tinuturo, kung sino-sino ang sinisisi, kung sino-sino ang sinusumbatan porke natanggal. Mag-isip-isip ka. Tapos ngayon, bumubuo ka ngayon ng sarili mong grupo. Na ano? Para sa ano yung pagbubuo ng sariling grupo? Para kontrahin yung mga maging kontrabida sa kung anong mga panukala dyan? Hello? Nagpapakita ka lang na talagang hindi ka karapat-dapat maging leader. Kasi mga kababayan, hindi ganyan ang ugali ng isang mabuting leader. Buti nga natanggal ka, Migz Zubiri. Kung ako sa'yo, tumigil-tigil ka na, akala mo bumabango ka? Sinisira mo yung institusyon kung saan ikaw rin ay miyembro. Gusto mo lang na, ano, nagpapaawa? Pa-victim effect? Ay nako.
Inang to. Hindi maganda ang mga pinagsasasabi. Tumigil ka, Migz Zubiri, kung ako sa'yo, manahimik ka at makipagtulungan ka na lang sa mga kasamahan mo at sa gobyerno. Diba? Yun ang dapat mong gawin. Unggoy. Okay mga kababayan, yun lamang po, nakakainis. Basta tayo, kailangan mahalin natin, ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Thank you for watching and see you in my next vlogs. Peace.